Kamusta po? Ano po kaya ang situation na po ninyo ngayon sa inyong lugar? So, saan po kaya makakarating itong aking video? So, comment lamang po kung anong lugar po kayo at kung saan at ano na po ang update sa inyo pong lugar. Di ba't ngayon po ay nag-cancel ng klase at gawa na parating na bagyo. So, yun po, ano po. So, ngayon ay napakainit po dito sa amin, dito sa Sariaya, Quezon. Pero ngayon po ay parang, kanina yun ano, yung mainit, talaga ang tindi na init. Pero ngayon ay medyo parang nagbabadya na. Yan o. May pumapatak-patak na ng kaunti. Ayan, nararamdaman ko, pumapatak-patak na kaunti na, tawag dito, na ulan. Parang patak-patak lang naman. So, nakita ko yung aking, ano nga pala, mga basahan. Yung mga nilabhan ko. At natuyo na nga, ay aking kukunin na kasi baka mamaya mabasa pa. So, yung padating na, ano, na bagyo, ay, yun ay, di ba't naka-ano naman yun, ay naka-schedule yun para bukas, ano. Pero, parang ano natin dyan ay, siyempre, dadating na din yun. <laughs> By schedule. <laughs> Okay, so nawa po ingat po kayo sa inyong lugar. Kung saan man po kayo, comment na lamang po kung saan lugar nakaabot ang akin pong video. At habang hindi pa po nga naulan, ay I'm planning na maglaba na. Kasi nakadalawang basket na din ako ngayon, oh. Kasi ito yung tira ko pa nung nakaraan sa aking paglalaba na hindi ko natapos. So ngayon ay ako ay maglalaba na kasi baka nga mamaya ay bukas at sa Sabado ay malakas na talaga ang ulan. Kasi sabi ay signal number 4 daw tayo. Number 4 ata tayo dito sa Sariaya, Quezon, dito sa Quezon, ano, kasama tayo. So kung signal number 4 ay talagang malakas po iyon. At ngayon ko pa lang uli maka-experience ng signal number 4 dito sa Quezon. Dahil dito ay pa ano-ano lang eh, signal number 1, 2, yan. Pero wari ko yung 4, parang yung sinundan, hindi ko matandaan kung signal number 3 ba siya or signal number, kung ano signal siya. Pero basta yun ay naanuhan ko ay talagang malakas din. Ano po, pero harinawa ay maging okay tayong lahat. Ano, wag na tayo manghinayang na nawalan tayo ng pasok ngayon dahil mas maigi na yung ligtas at maigi't hindi dumaan. So yun ang panalangin na lang po natin na sana ay talagang hindi matuloy ang bagyo. At kung dumaan man sa atin, nawa ay maging ligtas po ang lahat po sa atin. Ano? So ayan po guys, ito po ako ngayon sa amin. Ayan. So maglalaba po muna ako. Harinawa makatapos ako bago umulan. Ano po, and now, thank you so much. God bless po. Ingat po kayong lahat. Love you all.